Na hati-hati yung cost. 'Di ba? Pagka ikaw ay bibili ng bahay, tatanungin mo doon sa broker o all in all, pati taxes magkano.
Hindi, pag
So in the end, we,
Hindi, pero Mister Chairman, pag nagpapagawa ka ng bahay, hindi kasama yung bibili mong refrigerator tsaka T V as cost of the building.
eh di wala kang refrigerator, wala ka rin T V.
Yeah, pero hindi mo sina...
Oh.
Sa computation ng D P W H, hindi yun bahagi. Tama po ba?
Hindi naman hindi naman refrigerator at T V to, ma'am.
Bahagi po, for example, cybersecurity, bahagi ba ng uh, cost?
Ma'am, ma'am, ano ba intention mo sa guguluhin mo yung hearing namin?
Hindi ko ginugulo yung hearing.
It's twenty-three billion total. Walang nagsabi dito na twenty-three billion total D P W H. Wala akong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media kung saan-saan mo na dinala yung issue.
Wa- Wala ho akong iniimbento.
Kwento ka, naka-sampung interview ka. Ah, baka naman ito yung Makati Taguig. Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo. Lahat sila pare-pareho question, eksakto pa eh. Di halatang ikaw nagbigay ng question. Eh, ano naman kilalaman?
Bakit naman ako magbibigay?
Ano naman kilalaman ng Taguig?
Bakit naman ako magbibigay ng question <laughs> sa media, Mister Chairman?
Ano na? Ay, so napakagaling sa sampung sa sampung sampung rad so so ma'am, sampung interview, eksakto lahat ng question, coincidence, ang galing mo naman, di ba?
Baka, da, baka gawain mo yung nagbibigay ng tanong <laughs> sa mga media, ha? Excuse me. Siguro mas maganda, mas magandang mga taga-media.
Ka- kagabi, kagabi, oh, hindi sila, hindi sila radyo ang sinasabi ko. Ang point ko, ma'am, pwede bang stick to the issue tayo?
Wala rin akong interview sa radyo, Mister Chairman.
Hindi, ma'am, walang nagbre-bring up dito ng ibang issue.
Alam niyo kaya ko ba? Kasi kanina pa gusto magpaliwanag ng D P W H, hindi sila makapagpaliwanag ng maayos.
O sige, pagpaliwanag natin. O, mga bisita natin sa D P W H, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. twenty-four yung senador, iba-iba yung opinion. Klaro yung issue, guguluhin yung issue. O, me- meron pa, ma'am, ginugu- o sige, anong gusto mong linawin?
Hindi po ako ang nanggugulo, Mister Chairman. Sa pagpasok mo pala, ginugulo mo na yung issue.
Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, twenty-three billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. E di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh ano kilalaman ko doon is sasabihin mo,
Actually, Mister Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
eh, eh, eh paano mo sa, sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oo, pero,
Hindi naman marites.
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi, hindi po tayo marites, Mister Chairman.
Kaya nga twenty-three billion. So anong anong gusto mong linawin diyan? I- ipasok natin sa record. Anong gusto mong linawin?
Tinatanong ko ko sa D P W H, based on their records, magkano ba yung amount sa kanila?
Ito nga, ma'am, pinapakita ko na sa iyo, ma'am.
Kasi di ba,
Ayan, nasa mic kanila, twenty-one.
oh, is that twenty, is that twenty-three billion?
It's twenty-one point seven three thirty.
But is that twenty-three billion?
If you add the land,
But it, it's not twenty-three billion.
what, sino ba nagsabi sa kanila, nasabi ng D P W H twenty-three billion ang nasa D P W H?
You, you, siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din na paulit-ulit yung sinasabi na twenty-three billion.
Ma'am, wala akong interview. Ma'am, ma'am, wala po akong interview.
Ay,
Tanungin mo po media, galit na sa akin yung mga yan. Tingnan mo si Selly, ni hindi ako nakapagbati ng birthday, ni hindi ko binubuksan yung text niya kasi sabi ko sa kanila, pasensya na po kayo, gusto ko maging fair, wala akong kakausapin, wala akong interviewin. Ninong ko si Ninong Noli De Castro, tumatawag sa akin, hindi ako nagpa-interview. Marami akong kaibigan sa media, hindi ako nagpa-interview, di ba? Oh. So ano yung transcript na sinasabi mo?
o, saan, eh, so di kung babalikan natin yon, Mister Chairman, saan galing yung twenty-three billion?
Galing yun sa memo na binigay ko kay Senator.
Hindi, sino nag-announce sa media ng twenty-three billion?
Galing yan sa S C T, staff mo.
Hindi, ang tanong ko, sinong nag-announce sa media ng twenty-three billion?
Hindi. Ma- ma'am, ang sinasabi mo,
Sino nag-announce, Mister Chairman? It's not you. So, sino, sino nag-announce?
si Senator Escudero, and then
Oh, yun. So, nag-announce ng amount ng twenty-three billion.
eh, sabi mo kasi pa-interview kami ng pa-interview kayo ng kayo. Si Senator, hindi.
Oh, so, Mister Chairman, na merong nag-announce ng amount na twenty-three billion. So, nandito tayo ngayon, pag
And, and inaamin mo ba, ma'am, na dati mong staff ang S C T at sila nag-submit ng twenty-three B?
hindi, hindi ho natin, hindi ho natin, di ba kayo na rin nagsabi na D P W H muna yung resource person ngayon.
Sila po nag-submit ng S C T. Yes, and wala naman nagsabi na ginugulo mo nga, ma'am eh.
So, so no, tinatanong ko, sa records po ng D P W H, lumalabas ba yung twenty-three billion?
Ma'am, sa
Yun lang naman ho yung Mister Chairman na tinatanong ko eh.
ah, sina, sina, sinagot na kita, ma'am. Lumalabas twenty-one point seven three pero pag
Oh, but that, yeah, so that is not twenty-three billion, Mister Chairman. Do your math, twenty-one is not twenty-three.
oh. Hindi, ma'am, ulitin natin yung ulitin natin yung video.
Parang, Mister Chairman, pareho ba yung twenty-one at twenty-three?
Okay. So for the record, no, no, for, for the for the record, for the record, it's twenty-three billion with the land.
No, for the record, is twenty-one the same as twenty-three? No, for the record, is twenty-one twenty the same as twenty?
For the rec, let, ma'am, no, let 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 me finish para to to satisfy you, okay? Let let me clarify. Wala namang pupuntahan na yung pabalik-balik. Let me clarify, ha? Tinanong ko sa S C T, mag-submit kayo sa akin ng mga total. Ang sinubmit twenty-three B, kasama yung land. Sinubmit ko to kay Senator Escudero.
Yeah, pero, sandali, proper, ah, sige, Mister Chairman, kasi, babalik, ah, sige, pag,
Let, let, ma'am, let me finish para tapos na to pagkatapos ako. Pag natapos, tapos na to, ma'am. Huwag mo nang guluhin.
Ah, gi- ginugulo mo kasi malinaw na.
Ginugulo, Mister Chairman. No, Mister Chairman, di ba sinabi mo kanina, ang hearing na to ay para sa D P W H.
Malinaw, malinaw ma'am, malinaw. Ma- ma'am,
Kaya ang tinatanong natin, as per records of D P W H, nag-a-appeal ba yung twenty-three billion?
ma'am, babalik. Ma'am, babalik tayo. Okay. Well, well, the chair is making a statement.
Na hindi, di ba?
Will you allow the chair to make a statement?
Please, okay, I'm sorry, Mister Chairman.
Okay. So, after the S C T submitted the twenty-three B, we got their preliminary insights. Galing sa kanila yon. Sinubmit ko ngayon kay Senator Escudero. In his words, na O A siya sa twenty-three B, he gave a speech. Based on the speech, you said saan galing ang twenty-three B, si Usec Sadain at si Ma'am Soledad nagpa-interview. Ang sabi nila, it's, uh, para hindi ako magkamali, ano yung lumabas kanina dyan? Uh, they said it was five point seven B. So if you add it all up, it's like sixteen, malayo sa twenty-three. So he, during the course of the hearing, if you were listening, ma'am, pinakita niya to twenty-one point seven B. So I referred to him, sabi ko, "Sir, kung titignan mo ang sarili niyong dokumento at yung sinubmit ni Assistant uh, Secretary Molano, it was seven point something B. So malapit na yun sa twenty-three o nasa twenty-three if isama mo yung land. So don't you owe us an apology because sinabi mong, let me finish. Don't you, uh, because it was, sinabi mo five point seven at sixteen B, para bang kami nag-imbento? Hindi kami nag-imbento. Now, if you want to say imbento yung twenty-three B, then show me what the numbers is and I will talk to the S C T bakit kayo nag-iimbento kung nag-imbento sila. Pero kung hindi, at twenty-three talaga binigay nila sa akin, ano yung issue? Wag mo nang pagbalik-balik rin na D P ganyan. Ito sinubmit ng D P W H, twenty-one point seven. Ayan yung report nila sa Channel seven. Lahat ng tao sa kwarto na to, lahat ng nanonood sa media, naiintindihan na. So, tapos na tayo doon. Klaro na yon. So, ang pera nyo, twenty-one point seven, walang, wala yung sa land sa inyo. O, a- ano pang issue? Ayan, sinabit nila.
Mister Chairman, there's no, may twenty-one billion ba sa inyo?
Ito, ayan, sinabit nila. Ayan, no.
Wala. Are you familiar with the terms dun sa pag-acquire ng lote? Di ba wala din kayong alam? So, ang layo. Ikaw na nga nagpapakita, Mister Chairman, eh.
Ma'am, wala, wala yung lote dyan, twenty-one. Ma'am, bigay sa akin ng D P W H to. Ang problema, hindi ka nakikinig.
Yun na, Mister Chairman, ikaw nga hindi ka marunong, hindi ka marunong magbasa.
O, hindi question, hindi question mo sa... O, sige.
twenty-one naging twenty-three.
Hindi ko sinabing twenty-three ang galing sa kanila.
Di ba?
So, ma'am, make your point and then move, move on.
Well, my point is, my point is, but my point is, Mister Chairman, on the part of D P W H, there's no such thing as twenty-three billion.
Move on kasi out of order ka na. It's twenty-one point seven B. Oh, noted. Tapos. Oh, tapos.
And I don't think si
Ang pera, ang pera nasa MYCA nyo, twenty-one point seven B. Oh, tapos. Oh, meron pa?
twenty-one billion ba nasa MYCA nyo?
Ayan nga eh.
Pinakita na sa lahat eh.
twenty-one billion?
Chairman, Chairman.
Yes.
Ano lang po, opo. Ah, pwede po ba <clears throat> i-move na lang po natin po suspend the... Okay lang po ba? Suspend muna po natin.
Patapos na nga tayo eh. Gusto ko nga tapusin para nga mag-usap after.
Okay po.
So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than press con siya ng press con. Kaya lang, iisa naman
Hindi ho ako presko ng presscon. Um, napipilitan lang <laughs> tayong sumagot.
interview ng interview press. Hindi.
Kasi nga ho, mali, mali-mali yung mga binibigay niyong statement sa media.
Wala. We, sige, pakitama kung anong, unang-una wala akong statement sa media paano magkakamali.
Ah, well, Facebook Live mo, parang statement, in, meron ka ding interview, na, na-interview ka din, di ba?
Panga, panga, i- ina, okay. So, itama mo yung mali. So, sinabi na nila, ito yung presentation nila sa MYCA, twenty-one point seven yung available.
Mister Chairman, can I just hear from D P W H on your end, is that nag-e-exist ba yung twenty-three billion for D P W H?
Ma'am.
Yes or?